Tumila yung ulan. Ano? Kanina pa kami dito, alas nuwebe. Hanggang ngayon, anong oras na? Mga alas onse na yata pre, no? Ayan. Bahang-baha na dito sa Maynila. Ayan, no? Ayan, mga ka-idol, bahang-baha na dito. Nandito kami sa City, City Mendez. Sa may Project eight. Bahang-baha na dito. Paano to? Hindi kami mapagtrabaho nito ng maayos. Basang-basa kami nito. Ayan. May bagyo mga yun, pre?
Ngayon, signal number two daw tayo.
Oh? Signal number two pala dito mga ka-idol sa Maynila. Ayan, kanina pa itong ulan na to. Ayan, oh. Ayan, ayan, delikado, oh. Umiitim na yung langit mga ka-idol.
Parang gabi na.
Parang gabi na. Ayan, gabi. Akala mo alas alas singko na ng hapon.
Alas